Ito yung unang upo namin kasi masakit na raw yung kanyang tuhod. Eh, nahihirapan ako talagang hawakan siya sa paglalakad gawa ng bitbit ko yung plastic bag na pinamili namin, bitbit ko yung bag, kaya naupo muna kami diyan, pahinga muna. Sapilitan ng ngiti. Sapilitan ng ngiti. Napagod. Napipilitan lang yan ngumiti. Pero hindi makatingin sa camera. Oh, dali na. Tingin ka na. <laughs> Plastic yung ngiti mo. <laughs> Plastic ang ngiti mo. Ano yan? Plastic yan, hindi ganyan. Iya, oy. <clears throat> Kumain ng McDo, hindi naman kinain. Ako rin lahat ang kumain. Kaysa maghapon kaming nakahilata doon sa bahay na walang ginagawa. Tapos pareho kaming inuubo kasi nahawa kami doon sa aming kasama sa bahay. Eh di ilabas namin, no? Instead alagaan yung sakit, kailangan labanan. Isang linggo na siya, isang buwan na halos inuubo. Pabalik-balik. Ayan, sapilitan ng ano eh. Sapilitan ng ngiti eh. Peke ang ngiti oh. <laughs> <laughs> Aray ko. Eto, naupo na kami sa gilid ng kalsada. Ayan. Napakalungkot pa nung una. Pero pag kinlose up mo na at hinarap sa kanya yung camera, abot tenga na ang ngiti. Malapit na ito sa aming bahay. Pero naupo muna kami para makapahinga nga. Huwag kang ngumiti ng ganyan, nahahalatang peke. Pagod na pagod na yan, oh. Pangalawang stop na namin to. Ay. <coughs> Pangalawang stop na namin to. <laughs> Sobrang pagod, grabe. Napipilitan na lang ngumiti eh. Hindi ko naman na kasi kayang buhatin. Paano ko pang bubuhatin ng 12 years old? Grabe na ang bigat. Hindi man siya ganun ka, ano, sabihin na lang natin 20 kilos, 21 kilos. Kasi hindi ko na kayang buhatin talaga ang 12 years old. Kasi ang height naman niya is okay. So, pag binuhat ko, hindi ko na makita ang ano, hindi na ako makakalakad ng maayos. So, malamang pag binuhat ko siya, alam mo yon, takaw pansin kami, pinagtitinginan kami kasi nga malaki ng masyado. Alanganin na. Ayan, dito ipapakita ko sa inyo kung papaano kami naglalakad kapag ka lumalabas kami. Kahit na may wheelchair, hindi ko dinadala yung wheelchair niya kasi nga hinahayaan kong makapaglakad siya para ma-exercise naman kanya yung kanyang mga paa. Ayan, ganyan kami maglakad. Kaya napakahirap talaga. Hindi basta-basta. Sobrang hirap. So, ayan yung kanyang mga pinamili. Ayan. Malamig kasi dito sa amin, gawa ng aircon. So, kailangan talagang ternong pajama na long sleeve. Oh, show mo pa yun ba? Yan pa. Yan, nakabili naman siya ng tatlong piraso. Ayun.
Okay na, tama-tama sa kanya.
Hindi raw nakupas yan eh, sabi nung ni Kabayan. Oo, kasi ganyan din daw yung binili niya sa mga anak niya.
Bibilihan ko nga si Bebe.
Ayan, guys. So, ayan lang. Saka bumili kami ng ulam niya. Yun lang. Sobrang pagod. Wala.